Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang, na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi.
So yun mga bayaw, nakita nyo naman yung intro ng video natin. Ayan, marami naman siguro nakakilala dun sa kung sino yung nasa intro natin, si Doc Willie Ong. And gusto ko lang sana magbigay ng opinion dun sa nangyari kay Doc Willie Ong. Siyempre, alam naman ng mga followers ni Doc Willie yung nangyari sa kanya, yan, na diagnose siya ng cancer. Tapos, siyempre, gusto ko lang magbigay ng opinion bilang isang cancer patient din, isang cancer survivor. And na-diagnose ako, sa mga hindi pa nakakaalam, na-diagnose po ako ng colon cancer noong 2016. So, yan, naoperahan po ako. Yan, marami nakakita na ano eh. Pinakita ko na to sa ibang video. Ayan. Ayan, naoperahan po ako dyan. So, ayun. Nakita nyo rin naman yung intro, yung title, di ba? Yung dahilan kung bakit nagkaroon ng cancer si Doc Willie Ong. Ako kasi bilang isang cancer patient, naawa ko dun sa mga nagkakaroon ng ano, ng cancer, di ba? Na parang ramdam ko yung nangyayari sa kanila. Nakita nyo, sobrang payat ni Doc Willie ngayon kasi yung doon sa video na yun, parang nakadalawang chemo na siya. Ako kasi hindi ako nagpa-chemo. Samantalang nung last month lang or last last month, nakita pa namin si Doc Willie, nakapagpa-picture pa kami. Parang batang-bata pa, sobrang sigla pa niya. Poging-pogi pa si Doc Willie. Kasi sa totoo lang, nung eleksyon, isa rin yan sa binoto ko eh, na senador. Kasi parang nakita ko yung intention niya na tumulong talaga. Sa mga hindi nakakakilala kay Doc Willie Ong, nag-vlog din siya eh, kasi yung mga ginagawa niya, yung mga gumagawa siya ng mga video, kung paano gamutin yung ganitong sakit, kung ano yung mga dapat gawin. So maganda yung intention niya. So yun nga, nung nalaman ko na nagka-cancer siya, parang ano, nasaktan din ako, nalungkot din ako. Siyempre, ramdam ko yun eh. Parang, ayun, katulad nung nangyari sa akin. Kasi ako, sa pamilya namin, nanay ko, panganay naming ate, saka yung ate ko, saka ako, may cancer. So yun, every time na nalalaman ko yung tao may cancer, talagang nalulungkot ako. Tapos yun nga, ayun, sinabi niya sa video, ayan, kung napanood niyo yung intro, yung isang dahilan kung bakit siya nagka-cancer, dahil nga dun sa stress. Ayan, sinabi rin niya na, yun nga, nagbasa siya ng mga comments, Siguro masasama yung mga <laughs> comments, yung mga nababasa niya. Yung mga basher, di ba? Sinabi ni Doc na yun nga, sa mga basher. And sobrang ano talaga, kung alam nyo lang, yung mga basher dyan, kung alam nyo lang yung nagagawa nyo, yung mga epekto nyo sa mga sinasabi nyo. Ako, sabihin ko rin yung experience ko na nung nagsisimula akong mag-vlog, grabe, iba rin yung epekto, mababasa mo yung mga comments, sasabihin, walang kwenta, gaya-gaya, ano pa ba yun? Basta nagmumura pa, masasakit na salita, talagang, ano, kung di ka ready, kung madamdamin ka talaga, kung manipis ka, tatamaan ka talaga. Kaya ngayon, ako hindi ko na rin din pinapansin yung mga gago na yan. Siguro wala lang din silang ano, magawa sa buhay nila, ang dami nilang time, kulang sila sa aruga. Pero payo ko sa inyo, mga basher kayo, pag-isipan nyo rin muna yung mga sinasabi nyo. Tingnan nyo yung nagagawa nyo. Tingnan nyo yung nagawa nyo. Ayan, katulad kay Doc Willie. Dahil lang sa mga walang kwenta nyong comment, ayan, nagkasakit. Nagkasakit yung tao, di ba? Ang sasakit ng mga salita siguro na sinasabi nyo, na hindi nyo alam na nakakasakit na kayo. Pero kayo, comment lang kayo. Gusto nyo lang masabi yung walang kwenta nyong gustong sabihin. So yun nga, sa mga hindi kasi nakakaalam, isang cause ng cancer ay stress. Stress po talaga. Siguro ako rin, stress din ako nung kaya ako nagka-cancer kasi ano eh, ang laki kasi yung ethics ko. Joke lang, joke lang. Siyempre marami ka rin iniintindi, marami kang niisip sa buhay na pagpa-stress. Tapos, ayun nga, sabi pa ni Doc Willie, wala sa lahi nila yung cancer. So, hindi ibig sabihin na wala sa lahi nyo, hindi na kayo magkakakancer. Tapos, hindi rin totoo yung sinasabi na yung cancer pang mayaman na sakit. Hindi po totoo yun. <laughs> Lahat po ng tao pwedeng magka-cancer. Depende po yun sa lifestyle nyo. Ayan, katulad ko, ako, kaya rin ako nagka-cancer. Ayan, aminado ko sa sarili ko. Kaya ako nagka-cancer, syempre, binata ako noon. Inom, yosi, puyat, di ako nagtutubig, kung ano-ano yung mga kinakain ko, pansit canton, fast food. Yun yung mga dahilan na kung bakit ako nagka-cancer. Kaya ngayon, ayun, sa huli, kaya nga totoo yung kasabihan na nasa huli yung pagsisisi. So yun, sumakit na yung tiyan ko, pinipiga na, parang may kamay sa tiyan ko, parang ginaganon yung bituka ko. So, ayun, opera nangyari sa akin. Tapos yun nga, diagnose ng cancer. So, tapos isa pang factor nga, syempre nasa lahi rin namin, yun nga, sabi ko nga kanina, si nanay ko, si ate ko, dalawang ate ko, ako, tito ko, lolo ko, Sino pa ba? Ang dami, ang dami. Ayan, may pinsan pa ako. So, yun lang talaga sa mga factor yun. Pero lahat po ng tao pwedeng magka-cancer. Kaya dapat po, mag-iingat po kayo sa kalusugan nyo. Siyempre, saka yun nga, yung stress. Number one po talaga, stress. Yan po, sa nanay ko, sa ate ko, yun. Isa po talaga yun sa pinakamalaking cause ng cancer. Kaya kayong mga basher dyan, ingat-ingatan yung mga sinasabi nyo. Sana pag-isipan nyo muna rin mabuti bago nyo sabihin, di ba? Sabi nga nila, think before you click. Kasi yung iba, papasikat lang eh. So mga gusto magpasikat dyan, gusto nyo lang magpapansin, punta kayo sa kalsada, doon kayo maghubad-hubad, magsasayaw kayo doon. Mapapansin na kayo doon. Grabe talaga. Sa totoo lang talaga, mga basher, malaki epekto yan. Kaya katulad nga namin mga vlogger, kung hindi kayo ready sa mga ganyang basher, talagang, ayan, katulad ng nangyari kay Doc Willie nga, grabe. Kung manipis ka talaga, maapektuhan ka talaga. Siyempre, yung mental mo, isipin mo, ay, oo nga, ganito yung ano, wala nga akong kwenta. Ganyan, pangit nga yung mga vlogs ko. Parang apekto, mawawalan ka ng gana. Kaya talaga ako, hindi ko pinapansin na ngayon. Hindi ko na pinapansin yung mga vloggers na yan, mga gagong yan, mga papansin. Pero may mga ibang vloggers naman nila na mas gusto nila na ano, maraming basher kasi more basher, more viewers eh, kasi pag-uusapan ka. So, ayan, payo ko sa mga basher, ayan, mga putang ina nyo, ayusin nyo yung mga comment nyo. Kala nyo nakakatulong yung ginagawa nyo, hayop kayo. <laughs> Malaki kayong factor, malaki yung tulong, tulong sa stress, ha, mga animal kayo. Sana ayusin nyo rin, no? Pero hindi maiwasan yan, hindi mawawala yung mga hinayupak na yan. Tapos yun nga, kay Doc Willie, syempre, ano, syempre po, pagpagaling po kayo, kaya nyo yan. Laban lang, kayang-kaya nyo yan. Wala namang bibigay si Lord na hindi natin po kakayanin. And saka syempre, lagi po tayo magdadasal. And dasal, number one, na makapagpagaling sa atin. Tapos yun nga, tiwala rin sa sarili na malalabanan natin kung anumang sakit yung dumapo sa atin. Basta, hindi po tayo papabayaan ni Lord na kung di natin kaya, hindi naman niya ibibigay yun. So yun po, get well soon po sa inyo, Doc Willie. Laban lang po. Laban lang.